Magandang umaga! Isa ka ba sa mga nagtatanim ng kalabasa pero nahihirapan sa pamumunga? Baka kailangan na nitong tulungan sa hand pollination. Tara, alamin natin kung paano ipapabuntis ang babaeng bulaklak ng kalabasa gamit ang ating mga kamay. Una, ano nga ba muna ang hand pollination at bakit ito ginagawa? Ang hand pollination ay ang mga mano-manong paglipat ng pollen mula sa lalaking bulaklak papunta sa babaeng bulaklak ng kalabasa. Ginagawa ito kapag kulang ang natural pollinators gaya ng bubuyog o kapag gusto nating masigurong mabunga ang ating mga tanim. Paano nga ba ang tamang hand pollination? Una, pumili ng sariwang bukas na bulaklak ng lalaki at pinakamainam ito gawin sa umaga. Pangalawa, putulin ito at pangatlo, alisin ang mga petals para lumantad ang anther. Ganito ang itsura ng anther na kung saan sa parte nito ay yun yung makikita natin na kulay dilaw at ang tawag po dyan ay pollen grains. At heto naman yung itsura ng babaeng bulaklak. Makikilala mo ito dahil may maliit na kalabasa na agad sa, sa likod mismo ng bulaklak. Ito ay tinatawag na ovary. Sa loob ng bulaklak ay ang stigma kung saan dapat ilagay ang pollen grains. At ang ating pang-apat na steps, yung nakuha nating anther, kailangan nating idikit sa stigma ng babaeng bulaklak. Dahan-dahan nating ipapagpag ito at siguraduhin natin na maililipat natin ang pollen grains na galing po sa lalaking bulaklak. Ganito ang itsura ng babaeng bulaklak na hindi nabuo ang kanyang bunga. Kung kaya't, ito ay tinatawag na unfertile ovary. Sa loob ng ilang araw, mapapansin nating lumalaki na ang ovary na kung saan senyales na ito na buntis na ang ating bulaklak at magiging bunga na ito tulad nito. Happy learning!